Hihingi po sana ako ng paumanhin sa lahat po ng viewer na humingi po sana ako sa lahat ng viewer na nadamay po sa ginawa kong kalokohan.
O, sige, sige. Nakikinig Senator Padilla.
Pasensya na po kayo.
Humihingi ka ng paumanhin.
Opo, sa lahat po ng mga viewer na nadamay, lalo na po sa mga kakosa ko, sila Commander na naibiyahe po sa Sablayan.
Kaya sige, sige, Sputnik.
Opo, ay sana po eh mapatawad niyo ako sa ginawa ko kalokohan.
Nausap ka na ba uli ng mga kagang mo? Kung galit ba sila sa'yo?
Hindi pa po. Siguro po kasi nadamay po sila eh, lahat po sila nadamay.
Lahat sila nadawit, nag-away. Ano pa, hindi ko marinig.
Lalo ko, nabulabog po lahat ng maximum.
Pero wala pang kumakausap sa'yo na sige, sige, Sputnik.
Wala pa po.
Nakabukod. Pero pinangako, oh, sige, tuloy mo yung sinasabi.
Kaya po sana sila Commander Anthony Serrano, sila Joel Capones, Boy Morales, humingi po ako ng pasensya sa inyo. Sana po ay mapatawad niyo ako. Lalo na po sa Sputnik, mga kakosa ko. Sana po ay mapatawad niyo ako. Yun lang po. Maraming salamat po sa mga viewer na kumutulong sa akin. Lalo po kay Idol Robin Padilla. Ay salamat po sa'yo.
Hingi ka ng patawad kay Senator Padilla o nagpapasalamat?
Ay, salamat po sa sinabi niya kay General Catapang na iligtas daw po yung buhay ko. Ginawa.
Buhay mo, paano?
Secure na po yung buhay ko. Kasi baka po meron ko sa akin mangyaring masama.
Eh, sinabi naman ni Senator Padilla na susubaybayan niya na walang mangyari sa'yo masama.
Maraming salamat po sa inyo. Yun lang po.
Ano ka bang gusto marinig na tugon kay Senator Padilla?
Wala po.
Hindi mo marinig na. Bakit ayaw mo marinig? Nagpapasalamat ka tapos ayaw mo na marinig ang boses niya. Ayaw mo nang marinig si Senator Padilla. Para sa'yo, pagkalinga, pagmamahal.
Siya po bahala.
Tol, bahala ka na raw.
Chairman, etong batang ito, eh, ituturing ko na lang itong anak-anakan ko. At naintindihan naman natin yung nangyari sa kanya sapagkat sabi nga ni General Catapang, masyado na silang overcrowded doon. At isa si Michael, isang representasyon ng mga bilanggo na talagang hirap na talaga sila sa loob.